Mga kaibigan, alam nyo ba na ang Pilipinas ay may ilan sa pinakamasiglang lungsod sa buong mundo? Tara't samahan nyo akong tuklasin ang mga ito. Una nating puntahan ang Maynila, ang abalang kabisera kung saan nagtatagpo ang makasaysayang palatandaan at makabagong gusali. Sumisid sa mayaman nitong kultura at masiglang nightlife. Susunod naman ang Cebu, kilala bilang Queen City of the South. Isipin ang malilinis na dalampasigan at masarap na lechon. Ngayon, lilipat tayo papuntang Davao. Dito matatagpuan ang marilag na Bundok Apo at ang sikat na prutas na durian. Paraiso ito para sa mga mahilig sa kalikasan. Huwag palampasin ang Vigan, isang UNESCO World Heritage Site na may napanatiling arkitekturang kolonyal ng Espanya. Pakiramdam na parang bumalik ka sa nakaraan. At panghuli, ang Baguio, ang summer capital ng Pilipinas. Kilala sa malamig na klima at magagandang parke. Sakto para sa isang nakakapreskong bakasyon. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Maghanda na at tuklasin ang masisiglang lungsod ng Pilipinas. Naghihintay ang pakikipagsapalaran.